Dagsa na ang uh, pasahero dito ngayon mga kagulong sa ano, sa Pasay. Ah, J B, nandito na po tayo sa J B ngayon. Ang oras twelve oh four at yan, nakita nga namin sa taas eh, dagsa ang pasahero. Pero marami rin naman bus dito sa J B. Yan. Ah, nagpapahinga lang yung mga crew nito. At ito ay babiyahe din. Ayan. Dagsa na ang uh, pasahero dito ngayon mga kagulong sa ano, sa Pasay. Pero ang daming bus natin sa ano, sa J B. Ayan, ang pasahero ngayon. Dami, ang dami ng uh, ano, dami ng pasahero, dagsa na talaga. Pero ang daming bus sa J B. Ayan, pasok pa. Ayan, shout out dyan, shout out sir. Ingat. Ingat sir sa biyahe. Ah, ganyang kadami ang uh, pasahero ngayon dito sa five star Pasay. Pero marami ring bus, marami ding bus ano. Shout out sir. Marami ring bus sa J B. Ayan, dikit-dikit ang ano. Dikit-dikit ang bus na pumapasok ngayon. Ayan. Ganyan kadami ang uh, pasahero ngayon dito sa Pasay. Mga kagulong. Shout out ma'am. Kanina pa kayo dito?
Yung San Clemente po yung inaantay namin. Eh, sabi sa kabila daw eh.
Ay, wala pa.
Pero antayin daw yung ano.
Pero nandito pa nga, diyan pang, dito pa ang pila ng Westy oh.
May dumating po kasi eh. Sabi niya San Clemente daw siya.
Hmm. Ah.
Lilinisan muna daw niya.
Oh, mamaya po marami naman bus dyan. Kaya saglit lang yan, maya-maya lang wala na rin yung nakapila na yan.
Sabi ko nga, madaling araw na nga kami.
<laughs> Ayan. Mga ilang oras na po kayo nandito? Kakadara, maya maya, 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 maya po makakasakay na po kayo niyan. Ganyan po karami ang pasahero ngayon. Ayan.
Yeah, pabis na po ito papunta ng Anda. Ayan, isang yan.
Saan po kayong biyahe?
Wala pa po. Nakaibuwaga pa. Sa reliever ko pa. Ayan. Ayan, update, update lang mga kagulong dito pa. Dagsa na po ang pasahero dito ngayon sa J U S, ano, sa terminal ng Pasay. Ayan, mga kagulong, update, update na lang.